So ayan guys, binabara natin yung ating plastering. Pero alam natin na alam na rin ang lahat gamitin ito. Pero meron tayong nakakalimutan minsan guys. So pag binabara natin, karamihan sa mga mason, uh, hindi ko naman sinasabi na lahat ng mason guys ha. Pero merong mason na gumagamit ito guys. Pag binabara niya, oo, napakasimple lang gamitin ito guys. Pero may nagbabara na pagtapos bara ginaganyan. Kaya nabubusalsal. Ito guys. So ayan guys, tapos na tayo magbuli. Ayan. Uh, retouch na lang natin yung kunting buli. Para magandang kinalabasan ng ating binubuli. Uh, ulitin natin para pag may nakita tayong mga hindi pa pwede, bulihin ulit natin. So ayan guys, para hindi tayo mapulaan sa ating mga ginagawa. So ayan guys, thank you for watching guys.